Lalagay ko pa siya. Mas maganda. But yan yung itsura niya. I should take picture later. Ayan siya. So, yun lang guys. Thank you for watching. So, probably, I'll keep update you guys. Magpo-post naman ako. So, lalagay ko lang Instagram ko dyan. Yan lang. Thank you. And thank you very much, Mommy. Bagay siya. Try natin. Wait, ang init. Pero ayun siya. Ang cute. Super cutesy. Thank you, Mom. Thank you. Thank you very much. Yun lang. So, next na tayo. Wait ko. Ito. So, yun lang. Top ulit. Try natin. Okay. So, ayan siya, guys. Di ko alam paano i-style to, pero di ko siya bet. Okay naman siya. So, hi guys! Unboxing with me. And kakarating lang din nila ni daddy ko galing Philippines. And then, my mom, pinadala niya sa akin madami galing din sa Pilipinas. Like mga skincare, damit, ganun. So, let's start. So, unahin natin yung lashes. Ang hirap. <clears throat> Yan siya. Ala! So, yeah. Yan lang. Not bad. So, next natin. Di ko alam kung ano to, pero open natin. Next natin ito. Alam ko ano to. Ah, contact lens siya, guys. Kita nyo, no? Mag-shower ako. After or before? Ah, baka bobo. Okay, cut. So, yun. Sabi ko, maganda talaga to. Ibabad. Pag maligo ka. Tapos babanlawan mo na din, di ba? Ang bobo, wait lang. Ulit. Sasabi ko sa inyo, maganda to. Kasi, magbi-bleach ka. Like, ibabad mo sa katawan mo. And then, after that, pwede ka na maligo. Yun lang. Arte mo. Ay.
So, yun, mga bakla, yun lang. Ito siya. So, bali lima siya. So, I'm excited to use this. Probably later. So, next na tayo. Ang ito, pagkalaki-laki talaga naman. Ano ba yung pinagbibili nyo? Ito naman, galing kay daddy ko, which is my stepmom.